Guys, ito, good morning. Share ko lang yung nangyari sa amin dito po sa resort kung saan po kami naka-check-in nung 24 ng hapon. Dito po kami nag-spend ng Christmas. Dito po sa Miramonte, Kaloyski 1 po kami. Yan po yung anak ko. Umano sila sa baha at may bibilhin sila para sa pananghalian namin. Panghalo sa pananghalian. So, to make it story short, gabi na po ito. At still, naghintay pa rin kami ang baha mag-subside. So, ayan po tinuturo ko, gitnang bahagi po yan. Malalim po kasi yung part na yan dahil paano po eh, pababa po yung garage. So, itong bakal na to, lagpas ng konti dyan yung tubig. Kasi nung umalis po kami sa San Pedro ay umuulan po malakas. At binalita naman sa news weather na may pag-ulan, malawak ang sakop ng ulan. So pagdating po dito talagang ulan po talaga. Heavy rain at magdamagan po ang ulan hanggang umaga. Kaya umabot po dyan ng tubig. So ito po guys, at gabi na, kumain na rin kami ng hapunan. At kailangan namin talaga makauwi kasi yung mga apo ko, may apo ako na last supply na yung gatas nila at diaper. So ito po, hindi rin po namin naasahan. So itong resort na inarkila namin ay apat na pamilya po kami rito. Ito po ang arkila namin na resort. So ayan po, papakita ko lang sa inyo guys yung aming, ito po yung aming sasakyan. Yan, bandang kitchen po ito. Ayan, motor namin na gamit ng anak ko. Pwede naman sumulong sa baha pero hindi makaalis yung ang kotse ng anak ko. So ayan guys, kami ang nauna kagabi kasi nandiyan na yung van. Ito ready na po talaga kami at no choice kundi maglakad sa baha. So ito po yung motor namin at isasakay na po dyan si husband. Ito po yung option exit, yun po advice ng caretaker na pwede namin lusutan kasi sa bandang bahagi doon mababa ang tubig. So ito si husband na sinakay na ng anak ko sa motor para dalhin sa van. Yung van po namin ay naka-stop over sa medyo malayo po eh. Sa walang tubig. Hindi nag-take ng risk ang driver, baka daw pasukan ng tubig baha yung kanyang sasakyan. Medyo mahirap din, siyempre business din po. So ayan guys, at kami no choice kundi maglakad. So naki ano po kami dito, excuse sa katabing resort. Stranded din po sila dyan, di rin po makaalis. Pero kami po yung maraming bata, apat na pamilya po kami. So ito guys, kinakabahan ako dito dahil first time kong lumakad sa baha at mahaba po yung aming nilakad. Madilim pa. So ito po, hindi ko na nakuna ng full video dahil na full storage na po ko yung paglalakad po namin sa mahabang baha. So ito po, makikita nyo sa video na start na maglalakad kami sa baha, sumulong sa baha. May dalawa akong apo na 14 and 12 years old na naglakad na rin sa baha. Ito lang maliliit ang talagang hindi pwedeng anuin. Yung mga naglalakad na kinarga din po lahat yan. So hinatid din po kami ng anak namin na may sasakyan at bumalik din po sila sa resort. Alas 12 na po sila ng madaling araw nakaalis po sa resort. Sa mga followers, friends, family nag-alala, huwag po kayo mag-alala, nakauwi po kami kagabi ng 10 o'clock. Ayan po. Thank you for watching. Follow and comments.